Bida ang mga tatay, ama, padre de pamilya dito sa Barangay Bagong Ilog. Libreng gupit at iba pang aktibidad ang inihandog para sa kanila. Isa ng tradisyon at kaugalian ang ipagdiwang ang Father's Day tuwing buwan ng Hunyo. Ngayong Sabado, binigyang pugay at pinahalagahan ang mga tatay sa isinagawang aktibidad ng kapitan na si Bing Avis at ng kanyang barangay council. Katuwang si Konsehal Volta de los Santos at ang Akay ni Sol ay may libreng gupit at agahan para sa kanila.
Ito ang unang pagkakataon na ipunin namin yung mga tatay ng Bagong Ilog at bigyan ng konting kasiyahan. Kaya sila ang bida ngayon. Ang target po namin ay 100 lang ngayong umaga, ayon na rin sa imbitasyon ni Konsehal Volta. At itong 100 ito ay bibigyan ng konting kasiyahan ngayong umaga. Sa pakikipagtulungan ng Barangay Council, kay Konsehal Volta de los Santos at mga staff ng barangay. Opo. Kasama ang Akay ni Sol. Sa lahat ng taga Bagong Ilog, lalo na ng tatay, siyempre Happy Father's Day. At dyan na po kayo kung ano man po ang proyekto ng barangay. Enjoy po natin dahil ito po ay libreng handog sa inyo ng Barangay Council.
Ang nagaganap ngayon ay ang Father's Day celebration na handog ng Barangay Bagong Ilog Council. Para po sa mga tatay, para po sa pagbibigay sa kanila ng kaunting handog, ang libreng gupit, at mamaya po magkakaroon din po tayo ng mga paraffle na handog naman po ng ating Konsehal Volta de los Santos at hatid ng Gender and Development sa pangunguna po ni Kapitan Bing Avis bilang chairman at ang inyong pong lingkod, Kagawad Arvin Banaag, bilang co-chairman. Unlimited naman. So, ang inaasahan namin dahil nga mahirap din palabasin ang mga tatay, di ba? Mas aktibo ang mga nanay. Pero ngayon po sa nakikita ko, mukhang aabot po tayo ng kulang-kulang 100 ng mga tatay na a-attend sa programang ito. Ang team ng Gender and Development ay inclusivity at awareness. Pinaparating po ng Gender and Development na lahat po ng mga mamamayan ng Bagong Ilog ay kasama at kaagapay ng Barangay Council. Hindi lamang po ang Gender and Development ay para sa mga kababaihan at ibang sektor. Kasama po ang sektor ng mga kalalakihan at dyan po napapaloob ang mga tatay. Lahat po ng programa ng Gender and Development ay may kinalaman sa iba't ibang sektor, mapababae, lalaki, lahat po ng mga PWD, senior citizen, at solo parenthood. So naisip po ng barangay na handugan naman po ang mga tatay bilang mahalagang kasama sa sektor ng lipunan. Para po sa lahat ng mga tatay, lolo na wala pong tigil sa pagsuporta sa kanilang pamilya. Ako po ang inyong Kagawad Arvin Banaag, kasama ang Kapitan Bing Abis at ang mga kagawad po ay bumabati po sa inyo na isang maligayang araw ng mga tatay at mabuhay po tayong lahat.
Nagsisilbing haligi ng tahanan at may mahalagang tungkuling ginagampanan ang mga ama at ngayong sila ang bida, masaya at emosyonal silang nagpasalamat.
Maganda po Bagong Ilog.
Pag itong batang to at ngayon nanunungkulan bilang isang RRMO at ng livelihood sa barangay Bagong Ilog Kagawad.
Inaalagaan niya tao. Katulad niyan, medical mission meron. Para sa matatanda. Ang edad ko, 66 na ako. Ang anak ko, natatlo lang. Meron ko nakatapos, nurse. Yung isa anak ko, sa City Hall. Sana alagaan mabuti sa ating anak.
13 lang po ang aking anak. Maayos naman at malalaki na sila, nakakatulong sa akin. Lahat naman sila may trabaho na. Magsumikap lang para mga anak nila may pawalaki ng mahusto. Kami pong mga tatay nasisiyahan sa ginawa ni Konsehal Volta at marami natulungan sa amin, sa mga tatay. Papasalamat ako sa aming Kapitan Bing Abis, sa Tatang Konsehal, sa nagkaroon kami ng ganitong okasyon.
Samantalang tampok ang obra ng mga volunteers mula sa nasabing barangay sa isinagawang mural painting activity sa labas ng Bagong Ilog Elementary School bilang bahagi ng mga programa para sa kalinisan sa nasabing barangay. 2 araw idaraos ang aktibidad. Hindi isang kompetisyon, sa halip ay paghikayat sa partisipasyon at kooperasyon ng mga residente para sa ikaaayos ng kanilang lugar. Nabatid na nagkaroon din ng clean-up drive.
Ang mural painting naman po ay kasagutan namin sa kampanya ng Clean and Green para po mas lalong sipagin yung mga taga-Bagong Ilog. Ito po ay hindi contest. Ito po ay jamming. Kumbaga, lahat ng talento ng Bagong Ilog dito na ilalabas sa pamamagitan ng painting. Sa iba nating barangay, ito pong ginagawang mural ay sagot po namin sa panawagan ni Konsehal Bio para po sa ating Clean and Green.
Dinaraos natin yung murals ng barangay. Ang tema nito ay para sa mga taga-barangay na anong mai-share mo, ano ang maiaambag mo dito sa ating barangay bilang parte ng kalinisan. Kaya sinimulan namin to kaninang umaga, alas 6 ng umaga, clean up drive, magmula CPL Cruz papuntang Barangay Hall sa first part ngayon Sabado, at bukas naman second part, Zona 1, Zona 2. Pero ang pinaka-event namin ngayong araw na to ay itong murals namin na ngayon nagaganap. Kaya lahat kami, ultimo kagawad, ultimo kapitan, Bing, eh sumasali kami. Pinakikita namin sa tao na may pagbabago. Ngayon may tunay na pagbabago when it comes sa mga iba't ibang sangay ng committee. Ngayon sa akin, ang committee, clean up drive, kaya ito sinimulan ko in preparation din to sa susunod na school year na para makita naman ng tao yung tunay na kalinisan at saka esensya ng nitong ginagawa namin. Una sa lahat, nagpapasalamat kami Mga sponsor, lalo-lalo na sa Boys and Philippines, na binigyan kami ng mga gamit at nagamit namin itong araw na to. Nagpapasalamat din ng buong committee ng Clean and Green at ang mga tao ko, lalo na ang ating kapitan, sa pagpupursige niya at pinupukpok kami na bawat committee magtrabaho. Bawat task na ibigay sa'yo, gawin mo dahil suportado naman kami ng aming Kapitan Bing Abis. Inaanyayahan ko lahat ng mga taga-Bagong Ilog. Ito po yung first part. Meron pa po tayo sa kabilang pader. Preparasyon natin sa susunod na school year para po makita ng buong barangay. Parang gusto namin sumali sa yung Barangay Bagong Ilog, bahay ng mga artist, bahay ng mga marurunong mag-drawing ng sining o marunong mag-appreciate ng sining. Maraming salamat sa inyo sa binigyan nyo kami ng pagkakataong maihayag sa buong Pasig na ito po ay parte ng Committee ng Clean and Green at sa pangunguna po ng aming Kapitan Bing Abis.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.